Mainit, ha? Oo. Nak, pikit ka, pikit ka, pikit ka. Huwag kang didilat pag hindi ko tinawag pangalan mo, ha? Ha? Pag sinabi kong anak, dilat, doon ka lang didilat, didilat, ha? Ha? O sige, ha? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Lahat ng prayer na sasabihin ko sa'yo, sasabihin mo, ha? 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 Panginoong Hesukristo, Panginoong Hesukristo, ipakita niyo po sa akin ng aking ikatlong mata. Tingnan mo, lumiwanag ba sa noo mo ngayon? Lumiwanag? Maliwanag siya, para siyang pinto sa'yo, parang pinto. Palalakihin ko yan ha, tingnan mo ha. Ayan, lumaki ba? Lumiwanag lalo? O, punta ka dyan sa gilid, sasama ako sa'yo ha. Punta ka sa gilid ng pinto na yan. Punta lang. Punta ka, lakad ka lang, lakad ka. Ayan, lumiwanag, di ba? Mas lalo, di ba? Ha? Di ba? Lumiwanag. O, may hahawak sa'yo sa balikat mo ha. Ayan, may humawak. Ha? May humipo sa'yo. Ayan, kakalabitin kita. Oh. Ayan, oh, kinalabit kita. Oh. Ayan, kinalabit kita. Ayan, meron. Huwag kang didilat na. Huwag kang didilat. Meron, may hangin na kumalabit sa'yo. Ha? Pero may parang bumigat yung balikat mo. Bumigat. Labas ka dyan sa pinto na yan. Labas ka. Huli ko na siya. Ito, lalaki, babae ito. Oy, sino kayo dyan? Dalawa. Ha? Huli ko kayo. Sino kayo dyan? Ha? Papasok ka, ha? Pasok ka. Pasok kayo yung dalawa dyan. Pasok kayo. Pasok. Oh. Ah, nahuli din kita, no? Huli kita, no? Sino ka ngayon dyan? Ah, apoy na nagpakilala sa bundok Sinai. Age, Ampilam, Goam, Eximenaraw. Puh! Sino ka dyan? Ah, sino ka dyan? Ah, masakit na. Galaw-galawin niyo yung posporo. Masakit yan.
Galaw-galawin niyo yung posporo. Huli ko. Huli. Huli kita na. Na. Huli kita, di ba? Sakit na. Sakit ba yung posporo? Ha? Masakit? Ha? Masakit kasi yung iba yung ano mo na eh. Ha? Sino ka dyan? Huwag mong gagamitin yung bata. Kayo na yan. Kayong dalawa na yan. Dama ko eh. Pinipicturan mo mukha ko, ano? Tama ba ako? Ha? Pinipicturan mo mukha ko? Eh? Ikaw yung manggagamot eh. Gumamot kay ate. Tama, mali. Ikaw yung manggagamot na lalaki, na? Na? Wawasakin kita dyan. Ay, nako, kuya. Umulit ka na naman, ha? Umulit ka na naman, ha? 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 Kaya mo ang Diyos, ha? Malakas ka ba? Tay? Ha? <laughs> Hindi ka na makapagsalita ngayon. Ah, tanggalin mo yung nilalagay mo dyan sa bata. Tanggalin mo, dukot, dukot sa dibdib. Dukot sa dibdib. Nakita kita sa dibdib. Ikaw yung nakita ko sa tawas. Dukot yung dibdib. Gamitin mo yung isang kamay mo. Dukot sa dibdib. Dukot. Dukot sa dibdib. Dukot. Dukot. Oh, huli kita ngayon na. Dukot. Tapon sa lupa. Tapon sa lupa. Tapon. Ahi. Asir. Ahi. Puh! Ah. Ha? Ha? Dali. Tanggal. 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 Hawak ko balikat mo. Hindi ka makakawala. Hawak ko balikat mo. Nabaklas ko poder mo, ano? Baklas ko ba poder mo? Ha? Baklas ko poder mo? Ah, dali, tanggal. Sabi ko sa iyo, te, ay kuya eh. Ha? Tagariyan ka lang, manggagamot ko. Tanggarian ka lang. Ah, tagarian lang yan. Tagarian lang yan. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Puh! Galaw-galaw mo yung posporo. Dali, tanggalin mo. Pati ba naman bata? Kuya, wala ka nang pinipili, ha, kuya. Ha? <laughs> Sakit ba? Sakit? <laughs> Mangiyak-ngiyak ka na, kuya. Masakit? Ha? Sa kapangyarihan ng Ama, matam. Puh! Sa kapangyarihan ng Diyos Anak, apoy na nag-aapoy ng Diyos Anak, mitam. Puh! Masakit yan, kuya. Sabi ko sa'yo, yan ang pinakamasakit na parusa.
Dali, tanggal mo ha. Tanggal, tanggal. Tanggalin mo pa, pati sa ulo. Kaya masakit ulo ng bata eh. Tanggal, pati ulo. Dukot sa ulo, tapon sa lupa. Dukot ha, huwag ipamimigay ha. Dukot. Huli kita. Galing ka na. Third eye lang yan. Hindi ako nagtawag. Hindi kita tinawag. Third eye lang yan. Wawasakin kita, kuya. Sabi ko sa'yo, wawasakin kita. Gigigil ako sa'yo ha. Tanda-tanda mo na. Tayo maglaban.